Maganda po ngayon matopic natin yung myths and facts about yung mga congenital birth defects.
Mhm.
Alam nyo, akala nung iba, very rare yung mga ganun. Yung parang kakaiba yung mga itsura ng babies.
Very, uh, mhm.
But according sa statistics natin, uh, globally, ang incidence ng birth defects, would you believe, ay eight million babies per year ang pinapanganak na may birth defects.
Ay, okey.
Bawat nation, definitely may mga kanya-kanya silang incidence rate, no?
Mhm.
Pero globally, imagine yung eight million ang may birth defect
Mhm, marami pala.
Pero Dok, ano yung pinaka-ano
per year?
<clears throat>
diyan, kumbaga nangunguna na klase ng birth defect sa mga baby?
Okay, ang mga birth defects kay baby, ang mga causes nito na three main, number one, problema sa chromosome and sa genes.
Okey.
Second ay exposure sa infection.
Mhm.
Hmm.
And ang third, yung mga exposure sa mga tinatawag nating teratogens. Ano yung teratogens?
Ano yun Dok? Teratogens.
Oh, yun yung mga substances, mga agents, mga gamot, no? Na pwedeng mag-cause or mag-alter doon sa mga organs ni baby while inside the womb.
Hala. Ay, okey. Yun nga, Dok, pa pwede ba namin malaman kung ano-ano yung mga iba't ibang klase na birth defects na pwedeng mangyari? Kasi konti lang yung mga familiar po kami, yung mga cleft palate, cleft
Cleft.
Ayan.
Ano po ba yung nangunguna?
lang ang alam namin, pero meron pa po bang mga iba pa bukod dun?
O sige, ang fact natin number one, ang pinaka-common na congenital birth defect ay ang mga problema sa puso or congenital heart defects.
Ay, okey, hindi nakikita na ano, na parang
Okey.
Na hindi mo siya makikita physically.
physically.
Very good.
Okey.
Bakit? Kasi kapag nagbubuo po si baby or yung tinatawag na organogenesis, ang pinakaunang organ to develop ay ang heart.
Hmm.
Mhm.
As early as four to six weeks, nagbubuo na yan, no?
Mhm.
And dahil dito, alam nyo naman, napakaaga pa nung stage ng pregnancy na yon.
Mhm.
Ito yung time na hindi pa nga alam ng nanay na buntis pala siya.
Hmm, ay.
So that's why pinaka-crucial talaga yung first eight weeks of pregnancy.
Mhm.
So congenital heart defects, yan yung pinaka-number one na nakikita natin. And people think kasi, pag sinabi mong birth defect, ito yung mga obvious na, di ba, kulang yung
Mhm, yes, yun nga po, eh, physical defect.
Mhm.
daliri, putol yung kamay, iba yung shape ng head, no?
Mhm.
Pero sa totoo, hindi. Kasi ang birth defect, pag sinabi natin, pwede itong structural, pwede itong functional.
Mhm. Okey.
So meaning, pwedeng internally doon may mga kakulangan. And magmamanifest lang siguro kapag ka, ano na, tinitignan mo na yung developmental milestone, but parang iba siya sa ibang kids.
Mm.
Mhm.
So, yun. So, ako, like sinasabi sa mga patients kasi, di ba, pagka nanganganak yan eh, kunwari, hindi naman sila tulog. Paglabas ng baby, tatanungin agad, Dok, kumpleto ba yung daliri?
Ah, yun yung ano, concern.
Mm, ganyan yung mga una.
Mhm.
Kaya meron naman tayong ways on how, sa umpisa pa lang siguro, makita na natin, baka meron nga.
Mhm.
Lalo na sa mga hindi sila aware na pregnant sila, tapos feeling nila na expose sila sa certain substances nga, like teratogens.
Mhm.
Meron tayong tinatawag congenital anomaly scan.
Mhm.
Wow.
So this is offered among women na high risk or kahit sa hindi naman high risk pero may budget for it.
Mm.
So congenital scan as early as eighteen to twenty-two weeks pwede na ipagawa. But ako, cost efficient kasi, gusto ko malaki ng konti si baby. So nire-request ko yan mga around twenty-four weeks.
Okey.
Mhm.
Ah.
Pero hindi na yan pwedeng gawin beyond twenty-eight.
Hmm.
Ang ideal hanggang twenty-six weeks. Kasi when you want to survey yung anatomy ni baby, dapat hindi pa rin siya sobrang laki na.
Mhm.
Kasi pag sobrang laki na ni baby sa womb, syempre masikip na yung matres, no? Hindi mo na masyado masasurvey yung mga organs na gusto mong makita.
Hmm, okey.
Mhm.
So yan yung isang way para makita natin.
Mas mahi Mhm.
Sa mga na mga thirty-five years old and above, o alam ko problemado rin.
Hmm.
As we all know, age plays a factor din, di ba, sa mga pwedeng maging birth defects kay baby because of chromosome quality nga or yung genetic predilection.
Mhm.
Ah, isa sa mga problema yung tinatawag, di ba, na Down syndrome. Familiar ba kayo dyan?
Mhm. Trisomy twenty-one.
Trisomy twenty-one. And sa trisomy twenty-one, ang mga babies, meron silang facie na tinatawag, magkakamukha sila.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Ito, isang classic example na ang congenital defect niya, hindi lang isa, multiple.
Hmm.
Starting from the labas, yung appearance niya, magkahiwalay yung mata, low set ears, maikli ang, ah, leeg, flat yung nose, no?
Mhm. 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 Yeah.
And meron din niyang pwedeng problema sa mga puso. So, combination siya. And ito, as early as sa first, ah, three months ng pregnancy, eleven to fourteen weeks, through an ultrasound, pwede na natin ma-predict na baka may Down syndrome yung baby through nuchal translucency.
Okey. Mhm.
Pwede rin yung tinatawag na N I P T test, non-invasive na prenatal testing.
Mhm.
Kukuhanan din ng blood si mommy to check for these chromosomal abnormalities. Hindi ito recommended sa lahat, ha, yung mga N I P T kasi medyo pricey.
Mhm.
Pero at least, di ba, we always advocate, ultrasound kayo pagka buntis kayo kasi pwede na doon pa lang makita, may preview.
Meron. Okey. 'Yun.
So, para naman
Mhm. Kaka-idea na.
Hmm.
may idea kayo, prepared yung mommy, prepared yung family, kung ano man yung magiging outcome kay baby.
'Yun, oo. Hmm,
Hmm.
At ito na nga Dok, unang myth natin.
ayan punta na tayo sa mga
Yung pagkain po ba ng maaanghang habang pregnant po ang isang babae, nakaka-cause po ba ito ng birth defects?
Mhm.
Anghang
Maanghang
Ah.
Kaya nga mahilig talaga.
talaga. Alam mo, oo nga, marami, di ba?
Taga Bicol, eh.
Kasi Asians din naman tayo, mahilig din
Mhm.
Kaya nga. Spicy, spicy.
tayo sa spicy food. Hindi naman.
Hmm.
Hmm.
Ang ako lang, like sinasabi sa patients ko, everything you eat, you eat in moderation.
Mhm.
Kasi pagka moder- in moderation yan, hindi labis yan, hindi kulang, wala yung masyadong magiging, ah, problema.
Mhm.
Mm.
So, okey lang okey lang pala yun.
Eh, another naman, Doc, is it a myth or a fact?
'Yan na.
Taking a hot bath while pregnant can cause birth defect.
Mhm.
Naku, alam nyo, sa mga early, early pregnancy, ang bawal ay yung sobrang extreme na temperature.
Ay, okey.
Bakit 'to?
Kasi sa pag nagbubuo yung baby, ah, pagka daw sobrang init, Pwedeng mag-cause ng mga neural tube defects. Yung
Mhm.
Mhm.
brain and spinal cord ni baby usually affected. Pero wala naman sigurong maliligo ng halos nalalapnos na yung balat eh.
Boiling water na. Hindi naman sig
Yes.
Ayan.
Pero yung mga
Sakto lang.
Hot shower.
spa, gano'n po.
Sakto lang.
Pang-relax lang.
Oo, patayin mo lang yung lamig, parang ganon.
Hot
Warm. Warm showers, okay yun.
Warm lang talaga.
Pero wag naman yung ultra hot bath.
Mhm. Ah, okey.
Ang ayaw natin yung mga sauna sa first three months.
Ah,
Ay, okey get.
Kasi 'di ba dry heat siya, pero super ano
Mhm.
Mhm.
siya eh, mainit. So iwas na lang muna.
Mhm.
okey.